Hi! Good evening, guys!
Ayan. Okay, good evening.
Good evening po.
Ah, ayan. Good evening po sa lahat. Sama ko po si Ninita ulit pagsundo. Ayan na po yung tatlo.
Nag-seatbelt na po kami.
Ha?
Seatbelt.
Ano nag ano?
Seatbelt!
Anong shirt mo? <laughs> Ayusin mo. Ikaw, Maylin.
Nag-seatbelt po kami.
Ay, seatbelt pala.
Oo. Oo. Oh, ikaw, Ninita.
Hindi ko naman alam na seatbelt pala. Sabi po kasi ni Grandpa, mag-seatbelt po kami.
Hmm. Oh, tama. For safety yun eh. Ah, may bibigay ako mamaya sa inyo doon sa bahay. Wow. Di ba si Mr. G ng ah, y- yung ano natin, ano ah, Anonymous, may nagbigay sa atin na may nagbigay kay Russell si Mr. G.
Shout out po Mr. G. Thank you po.
Mr. G po ng ah, USA yan.
Mr. G ng USA po.
Hello, shout out po sa'yo. Thank you po.
Shout out po sa sa'yo.
Mm.
And thank you po. Shout out nga po pala sa sponsor ko po na si Doc Lexi at saka kay Ma'am Edna.
Mm.
Ah, kay Ma'am Bioli po, thank you po sa pag-support niyo po sa akin. Thank you po tsaka kay Daddy Paul po.
Mm.
Shout out po sa inyo. Ingat po kayo dyan sa lahat po ng PB Team. Thank you.
Mm. Ikaw, Ninita.
Shout out Daddy Paul sa Davao.
Ikaw, Russell.
Shout out po kay, sa sponsor ko po, si Tita JB po. Hello po sa inyo. Good evening po sa lahat. Shout out po kay Tita JB sa kay Grandpa po. Shout out po. Shout out po sa inyo.
Mm, ingat ka, Grandpa.
Ingat ka po Grandpa doon.
Si Romel, ingat po. Shout po natin si Mr. G ng ah, USA. Maraming maraming salamat po. At mamaya po ay ibibigay ko sa kanila kay Russell. Pinabibigay po ninyo. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po yon para sa kanila. Lalo, lalo na po kay Russell. Wow.
Thank you po.
Mm. Ingat po lagi kayo. O, tara na. At iuwi na tayo.
Tara na.
Oh, bye-bye. Ayan, katatapos lang nilang kumain. May mga pinag-uusapan sila. Ano ba yan?
May problema po kasi ako eh.
Ah, may problema ka.
Naguguluhan po kasi ako kasi nung dati po kasi may narinig po ako kung kung ano daw po, kung ano daw po yung mas mabigat po, ano, kung isda po, o isang kilong isda o isang kilong bulaklak.
Ano ba yun?
Pag nali, bulak, ay ma, <laughs> lang, take two, take two.
Bulaklak. Bulak! Oo.
Take two. Ah, sorry.
Oo.
Naguguluhan po kasi ako. Kasi po nung dati po kasi, tinanong po ako ng classmate ko po kung saan po mas mabigat po, isang kilong isang kilong isda o isang kilong bulak. Ayun po yung inano. Sa'yo, ano yung ano yung palagay mo mas maano, mas mabigat?
Yun ba naman, Brad? Ang dami ko ng problema. Puproblemahin ko pa yun.
Galing!
Oh, si Ninita, tanungin mo. Ano mabigat?
Ikaw.
Isang kilong...
Sinit, ako sinit.
Oh, it's Sinet.
Ikaw muna, ikaw muna, Bade.
Pero...
Anong mas mabigat sa palagay mo? Isang kilong isda o isang kilong bulak? Kasi naguguluhan kasi ako eh.
Mm.
Bulak.
Bakit bulak?
Bulak daw.
Bulak daw.
Ano yung, bakit bulak yung napili mo?
Alam mo ba yung bulak? Yung cotton, yung sa tenga.
Hoy, paano sa tainga?
Ano isa mabigat? Oh, ulitin mo sa kanya.
Ah.
Hmm, isda daw,
Ano, isda daw.
Ah, isda.
hmm, isda.
Isda.
Wala ka na.
Oh, ikaw.
Ikaw, Brad. Ay, Brad, oo nga ba.
Oh.
Ikaw, Bade. Ano yung sa palagay mo, ano yung mas mabigat sa kanilang dalawa? Kasi naguguluhan pa ako. Dati pa kasi ako naguguluhan kung sino talaga mas mabigat doon.
Isda.
Isang kilong
Isda?
Hmm.
isda o isang kilong bulak?
Isda.
Isda. O, isda daw kay Ninita. O, si Nea.
Isda.
Si Nea.
So, ikaw, ikaw naman, pre.
Mm.
Ano yung, ano sa palagay mo sa kanila kasi tapos ko na sila tinanong, ikaw na lang yung panglas na tatanungin ko.
Mm.
Kasi naguguluhan talaga ako kung saan yung mas mabigat.
Mm.
Pati yun.
Sa isang kilong, ano.
Mm.
Pati yung problemahin mo. Siyempre pareho yun. Wait!
Ayaw mo siya. Ayaw mo siya. Ulit. Ano, ano, ano?
Go lang!
Napatawa ka, syempre. Nabulol na yung isa, oh. Oh, nabulol na si Sinea, oh.
Siyempre pareho yun. Kasi isda tsaka ano, ang tawag doon?
Isang
Bulak. Siyempre pares lang yun. Bulak tsaka isda. Pares lang ng ano yun.
Kilo.
Kilo.
Ayun. Oh, nalilito ka pa.
Ah, so ayan pala yung, ayun yung ano, hindi na po ako nalilito. Ayan pala, kasi po, pag isang kilong bulak po at saka isang kilong isda, pag sabihin po kasing isang kilo, ay parehas lang po sila. Is pantay. Walang labis, walang kulang.
Ah.
Eh bakit sabi ni Nita, mas mabigat daw ang isda?
Oh, ah, bakit hindi?
So, sin
Oh, sige, ba't, bakit, bakit is, bakit isda?
So, tatanungin kita.
Oh, yan. Bakit? Sa palagay mo, oh.
Tatanungin, tatanungin ko pa pala to kasi bakit sa
Mm.
Bakit isda?
palagay mo, o bakit sa naisipan mo na mas mabigat yung isda kaysa mas mabigat yung mas
Mm. Mm. Ay. Ay, wait lang, wait lang.
bakit sa bakit yung tanong mo kanina ma- na mas mabigat yung isang kilong isda tsaka o kaysa isang kilong ko,
Mm.
Di ka marunong.
ano bulak. Ano sa'yo? Bakit bakit ayaw niya pili mo?
Ano?
Oh, bakit daw isda yung napili mong mas mabigat kaysa isang kilong bulak?
Ikaw?
Ano?
Mabigat.
Mabigat. Ah, sa palagay niya mabigat. O pag tinimbang ni Nita yung isang kilo, halimbawa, isang kilong unan, isang kilong kutsara, isang kilong isda, isang kilong apple, isang kilong orange. O alin mas mabigat doon? Anita?
Dalawa po.
Si ano?
Kutsara.
Hindi. Ganito yan, net. Pag isang kilo, pag kilo, timbang. O, alin, alin ang mas mabigat?
Timbang.
Isang kilong pako, isang kilong bulak?
Gulay. Pako. Wala kasi pare sila kasi tag isang kilo lang naman sila.
Pareho. Pareho yon. Tag isang kilo, tinitimbang. Pagtimbang, pareho. Ayun. O, ano mabigat?
Ah.
Isang daang, isang daang kilong baboy, isang daang kilong manok.
Pareho.
Oh, yun.
Ayun.
Oo, naintindihan na.
Galing.
Eh!
So ngayon po, wala na po akong problema.
O, isa pa. O, wala nang
Ayan.
Wag na po, wala na po akong problema kasi
problema si Ne. Mm.
Ay, bakit si Russell?
nasagot na po nila, nasagot na po.
May problema si Russell.
Mm.
So ito lang po yung may problema po kasi hindi pa po niya nasagot yung tanong ko sa kanya kanina. Sa dami na daw po niyang problema, dagdag pa po yung problema.
Wala. Poproblemahin pa niya yun. Hindi. Joke lang po yun.
Problema.
Hmm.
Joke lang!
Oh, joke lang.
Hmm.
Ah, joke lang yun.
Ayan.
Pero nalito talaga si Ninita sa isang kilong pako.
So si Ninita lang po talaga yung na ano po namin.
Oo, inaano lang po namin si Ninita, ginigising. Oo.
O, para lumawak pa yung kaalaman ni Nita.
Gising-gising naman dyan.
Ah. Lagi sila nag-uusap muna kasi sila ay nakikita-kita lang katulad ni Sinea kapag ka yung ganitong gabi. Habang nagpapahulaw, ayan. So, nasagot na ang tanong?
Yes.
Alin ang mas mabigat? Pako, isang kilong pako, isang kilong bulak?
Yes lang.
Parehas. So, alam na ni Nita. Yehe! Very good. Ito naman. Hulaan ninyo ha. Ang makakahula may premyo. At shoutout din po pala kay Mr. G, ang ating anonymous ah, charity viewer na basta may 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 bibigay siya kay ah, thank you po Russell.
Viewers. Na, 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 na nasa US.
Thank you po, Mr.
O ayan. Maya-maya ibibigay natin, may pinabibigay kay Russell at nasabit din yung tatlong Marias.
G.
At kaming lahat. Kaya thank you, uh, thank you po
Mm.
Thank you po.
Thank you po. Thank you po.
Mr. G. Yan, tawagin na na daw po siyang Mr.
Mr. G.
G from USA.
USA.
Thank you so much, Sir G.
Thank you po.
Ah, okay, sa tulong niyo po kay Russell at dito na rin po sa amin sa Cuatro Marias.
Oo, sa mga bata.
Oh, meron pa akong tanong. Hindi pa naman kayo akyat.
Ayan, may tanong.
Ah, medyo English.
Oo, English.
Hindi, ma- ano lang naman ito, pambata. Okay, ito parang bugtong.
Mm.
Ah, parang bugtong ito. I bought a servant whose rank is higher than mine. Okay, ginagamit. Ulitin ko ha, I bought, bumili ako, ano? A servant whose rank is higher than mine.
Ha?
Ulit.
I bought a servant whose rank is higher than mine.
Sandal.
Sandals?
Rep.
Unan.
Jacket.
Okay, ulitin ko. I bought a servant whose rank is higher than mine. Ang makakahula, magbibigay si Sir G ng 1,000 pesos.
TV.
Yay.
Yes! Thank you, Sir G. Ayan, naglalaro kami.
Mm.
Kasi mainit ngayon.
Anino?
No? Sige, more, more.
TV nga.
Sige, magsalita kayo.
Pangarap.
Ano na, dali.
Upuan.
Mm.
Bahay.
Bumili ako daw. Bumili ako. Tapos mas mahaba, mas
Mas mas mas mataas
Mataas sa'yo.
matangkad pa sa akin.
pa sa akin.
Mas matangkad.
Sakyan.
Mm. Sasakyan?
Si tatay binili natin, mas mataas sa akin.
Um, jacket?
Halaman.
Malapit na. Malapit sa jacket.
Sombrero?
Yes.
Wow! Ang galing ni Russell.
Ang galing.
Sombrero?
Okay. Parang ano yan, oh.
O kasi pag sinuot mo yun eh.
Ah.
Mas
Ah.
Oo, binili mo, parang alipin mo siya as servant.
mataas sa'yo yun eh. Oh, ayun oh.
Whose rank?
Ubus na.
Alipin siya, katulong mo siya. Binili ko yung katulo, bumili ako ng katulong ko, pero mas mataas sa akin. Ganon.
Ah.
Higher than mine. Hat.
Katulong?
Okay, sombrero. Ayan, oh. Kasi mainit ngayon.
Yeah.
So, meron ng 1,000 si Russell. Yay! <laughs> Galing kay Sir G. Okay.
Wow.
Wow.
Kailangan makuha talaga yan.
Wow, galing.
Okay. Ito yun ha. Makinig. Ano kaya yung posibleng sabihin ng bubuyog sa isang bulaklak?
Cute.
What did the bee say to the rose?
Ah.
Mm.
Bango mo.
Bago mo?
Pakain. Pakain.
Painom.
Ah.
Painom.
Oh, yun. Pwede yun.
Painom? Ano pa?
Pakitulog.
Pakain.
Hindi.
Pasipsip.
Bzzz.
Ah.
Pakitulog.
Pahingi.
Hindi. Ano kaya yung, bakit kaya niya,
Bzzz.
Paamoy.
bakit niya kaya binanadapuan yung rose?
Kasi mabango.
Nagagandahan po siya.
Ano yung posible niyang
Maamoy.
Magandang tulog.
sabihin?
Kasi masarap, mabango.
Ano ba yung tawag dun sa pinangbuko?
Ang ganda mo.
Hindi, ano tawag dun sa buko ng ano, ng rose?
Ah, yung ano niya, yung buto niya, yung
Bu- ano?
Ano, ano English doon?
parang yung, di ba yung pag may ano diyan?
Ano English?
Ano, yung,
Seeds.
No?
hindi.
Ano yun? Ano ba yun?
Wala isipan to eh.
Di ba pag, di ba pag may, di ba rose?
Di ba mayroon siyang ganon?
Tamis niya.
Ano tawag doon?
Mas meron siyang, yung,
Yung pinakausbong niya in English.
Ano yung posibleng sabihin ng bubuyog? Ha? What did the bee say to the rose? Ano yung posible niya kaya sabihin?
Pakain.
Zzz, di ba ganun siya? Zzz, o ano kaya?
Bring.
O, sige nga, i-translate nyo.
Bring.
I-translate nyo yon your own language. So, ano yung sinabi ni Bubuyog kay doon sa buko ng rose.
Laklak.
Di ba hindi pa yung nakabuka pa? Zzz, ginagano niya.
Buksan mo to.
O, buksan mo to. O, ano posible niya sabihin?
Open it.
From the word, doon sa, hindi ko pwedeng sabihin eh. From the word doon sa buko niya.
Bubuka ang bulak lang.
Ano English sa buko niya?
Dulo niya po.
O ano English doon? Yung bago pa lang bubuka ng rose.
Yung seed niya. Yung
Ano ang English? Sa ano ng bulaklak?
Rosas.
Rose.
ito.
Yung sa ano kaya yung posible niyang sabihin? O palaisipan.
B nga.
B.
B.
Anong B? B, anong B? B na nga yun eh. Yung B yung bubuyog. O ano kaya ang sinabi niya dun sa rose? Sabi niya, ano ba pag nagbabati kayo?
B nga.
Ano yung nagbabati kayo?
Hi.
Hi! O ano kaya yung karugtong?
Hi. Hi.
Hi, Be.
Pakain.
Hi, be.
Malapit na. Hi, B.
Ano sabi mo?
Hi, be.
No, ano yung English doon sa ano ng rose? Yung buko, no.
Seeds. High seeds.
Yung buko ng, na, ng bulaklak.
Hi.
Ay.
Hi, be, di ba?
Ay.
Bones.
Hi.
Malapit na si Nia.
Bones. Lapit na?
No, no,
Ano yung sabi ko kanina?
Bones daw.
Hi, baby. Hi, B.
Si-
Oh, Nia, ano English doon sa ano ng bulaklak?
Seeds.
Hi, Pin.
No.
Base. Hi, ba hi, bad.
Hi, buddy.
Yeah! Yeah, si Ra, si Mylene. Hi, buddy. Hi, oh, sabi niyo, hi, buddy.
Hi,
Hi, buddy.
Ayun.
buddy.
Alam mo ba yung bubuyog, sabi niya?
Hello, buddy.
Oh, ang sabi niya, hi, buddy.
Ah. Hi, buddy.
Hi, buddy.
B-U-D.
Oh.
Hi, buddy!
Hi, buddy.
Hi, buddy.
Ang tagal.
Hi, buddy. Ang tagal na ano. Hi, buddy.
Tapos kanina ang bilis lang yung sombrero. Ayan.
Okay. So, ito. Ah, isa pang, isa pang tanong. Yan. Kasi malapit na kayong matulog at gabi na.
Mm.
Ito yon. What friend of ours is a soft and boneless without which we feel alone and comfortless at night?
What friend of ours is soft, malambot, boneless, walang buto, without which we feel alone and comfortless at night?
Ano? Manika.
Paunahan! Ha?
Bird.
Manika.
Manika daw, oo,
Manika?
Ano?
pwede.
Um, yung higaan?
No, malapit na.
Ay, kotsyon.
Malapit na.
Hindi na naisip ko.
Ma-
Unan?
Oh, pillow.
Alaman.
Yeah.
Yeah, Russell.
Ah!
Pilo.
Ay, ay, nika, ninita, manika.
Correct. Oh, uh, unan, pillow.
Naloading ako.
Pillow. Okay.
Hey, parang sinit na una eh.
Manika mani.
Sabi niya manika.
Ay, manika pala. Okay.
Manika sabi niya.
Naloading ako dun. Sabi ko, anong tawag dun sa inihigaan natin?
Oh, what is the hottest letter of the alphabet?
Ano?
What is the hottest letter of the alphabet? Pinakamainit <laughs> na letra sa alphabetong sa alphabet.
T. T.
H
YT.
C S
A.
S Sun.
Hottest na nga eh, no? The hottest.
Sun.
Mainit siya. Bakit siya yung pinakamainit?
Sun.
Letter.
M Wait lang.
Anong liter daw?
N.
A B C D E.
Ano?
Ano? D Ay, letter ba?
Um,
Z.
C
S?
Z.
No? Bakit S?
Sis, kasi po sun.
No?
L.
E N N
Yung sun, mainit na talaga. Siya yung gumagawa ng init doon.
Y
The happiest letter.
D.
Y
Bakit why?
F.
T.
Ano?
T.
T, bakit T?
L.
Sabi ko yun kanina eh.
Bakit T, Ninita? Why L?
Long or large?
S.
Mainit ba yung loob?
Pwede naman S, San.
B. Bakit B? Bakit B?
G.
B?
B.
B.
Bakit ko ba sinabi?
Bakit B?
O bakit nga B? O bakit B?
Ay.
B.
O bakit B?
Big.
No?
Kasi siya yung big letter.
From the word. Hindi, from the word. Bakit siya mainit?
Yung B?
Yes. Bakit B?
Kasi
Pag sinabi mong sun, hottest, mainit talaga yon. Bakit yung letter B ay mainit siya sa letra?
Dahil siya ay nag <laughs> Joke lang to. Nagbo-boil.
Ah,
Nagpapo
Ah, boiled!
boiled. Boiled.
nagkukulo.
Boiled.
Inaano ko lang po yung mga utak nila. Inantok na ba kayo?
Hindi pa.
Dahil malapit na po silang antukin. Ano kaya? O, hulaan niyo to.
Yan.
My body is rounded of stone. Animal to ha. Rounded of stone with a pattern of smooth stems. Yung kanyang ano malambot.
Ano, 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 ano?
Ang body niya ay rounded of stone. Puro bato.
Ah, yung ano, yung bao ba bubo.
A pattern of smooth.
Pagong!
Pagong pala.
Pagong.
My head a short snake.
Pagong. Yung
Makinig! My head a short snake. Retractive, pro- projective.
Snail.
My legs come out of their sleeves and shrink with, within.
Pagong nga.
Pagong.
Pagong.
Ah, bago.
Ayan. Yeah! Pagong.
Wala. Ayan.
Okay, ayan na. At dahil dyan.
Tayo dyan, ay may premyo kayo.
Oo, kala ko inaantok na eh.
Bibigyan ko kayo ng papremyo.
O, pampagising lang yon. Tinatanong ko lang, ah, pa patalasan nyo ng isip.
Mm-mm. Mm. Maganda rin yun para ma- maganda rin yun para family bonding.
Kasi matagal na ulit tayong hindi nag ano eh. Oo. Oo. Mayroon silang bonding na sisters bonding.
Mm. Mm, yan. Si si Nia, pagka ano gabi lang po sila nagpapangita.
Oh. May ibibigay daw. Ah, pinadala kanina, Tito Herns. Ay, kahapon pa pala yan.
Ah, ano pa ito eh, nung linggo.
Oh, may pinabibigay kay Russell na 5K.
Mm, ayan.
O, kay Russell daw muna.
Wow.
Ah, kay Russell.
To.
<clears throat> Oh, natuwa daw siya kay Russell.
Maraming salamat po, Mr. G.
Oh, bigay mo muna kay Russell yung 5.
Oh. Okay, to Russell.
Bilangin mo sa kanya. One, wow.
One, two, three, four, five.
Wow, tara sa McDo!
Wow.
Eh, tara McDo.
Yeah!
Nanay, wait lang ah. Wait lang, pumunta muna kami dun sa...
<laughs> Oh, dahil meron din kayo. Oh.
Oh, dahil dahil ah, dahil nakasagot ka, bibigyan kita ng
Siyempre, hindi mawawala yun sa
Ah.
1,000.
Thank you po.
Oh.
Thank you po.
Oh, galing din yan kay Sir
Si, si Ninita
Mr.
Sir Mr.
G.
G.
nag-participate.
Oh, si Ninita.
Ayan, nakasagot. Alam na.
Saka ito kay Nia.
Thank you po.
Yeah!
Mm, and the rest, sa akin.
McDo namin!
Sa akin to. Sa akin to.
McDo po natin eh.
Pangmerienda daw natin to.
Pang merienda po namin bukas.
Wow, may natira pang oh, 3,000.
Wow, pasali ako dyan ha. Wow, may merienda. O sige, paglabas.
Bali, 11 mil po yung pinadala ni Sir.
Ay, hindi.
Maraming maraming salamat po.
May swimming tayo.
Kailan nga yun?
Wow.
Kailan?
Wow, oo, sasama kami.
Kailan nga yun?
Ida, yan yung Sir G, thank you. Pang ano natin yan, pang, pang,
Thank you po. Kailan po?
Siswimming tayo?
yes, pag swimming kami, pang
Wow.
Kailan nga yun?
entrance, yay!
Wow.
Doon sa Talon Falls.
Ay.
Yay!
Kailan?
Yay! Next week, yay!
Sino bang kasama natin?
Kailan?
Kasama natin ulit yung mga teachers, inaaya kayong apat.
Ma'am Reggie. Sila Ma'am Reggie.
Kasama tayo.
Ah.
Kailan nga?
Oh.
Kainan na naman.
I don't know.
Overnight tayo next Friday. Thank you.
Oh, yan.
Ayan.
Maraming maraming salamat po, Mr.
Gagamitin na lang po namin yan.
G.
Hindi, hindi kayong Friday.
Yan. Pang-entrance namin sa pool at saka pambili namin ng oh, basta, pambili ng
Pagkain.
Kain.
pagkain. Yeah. Thank you so
Yan.
Thank you po.
much.
Maraming salamat po, Mr.
Thank you po.
Ayan.
G. Yung pera ninyo, ah, tago ninyo. Ninita,
Apo.
Opo.
no, may, may pambaon kayo. O sa'yo, Russell, malaki yan. Ah, tatago mo rin yan.
Oo.
Hin- Hindi po.
Ha? O, anong gagawin mo?
Thank you po, Mr. G. Thank you very much po at makakatulong po ito sa aking pag-aaral po.
Hmm.
Malaking tulong niyo na po ito sa akin. Thank you po ulit. At magagamit ko po ito sa pangbili po ng uniform po namin. Sa susunod po na pasukan po, baka po kasi makalipat po kami ng school po dito po sa mas malapit po. Baka po kasi makalipat po kami ng school. Kaya bibili ko po ito ng uniform.
Yehey!
Thank you po.
Wow.
Mm.
Eh, doon ko
Yay!
Ayan, ganda naman, oh.
po muna ilalagay kay nanay.
Kas kasali ata ako dyan.
Ilalagay mo sa akin.
Ah, ay, bibigay daw kay nanay.
Papa, papatabi muna.
Ah, ipapatulong mo. Oo.
Pambili ng uniform.
Bakit ayaw mo ipatabi sa akin? Bakit kay nanay lagi?
Pwede rin, pwede rin.
Pwede naman po.
Ha?
Oh, sabihin mo.
Pwede naman po.
Ah, para may magagastos na ako.
Ha?
Thank you
De, biro
Ayan, pambili
po
lang.
niya yan ng ano,
ulit.
Oo.
God
Pambili nyo ng
pambibili nga naman niya ng
bless po sa inyo.
mga...
uniform kasi baka mag
Oo.
Thank you po.
bago yung kanyang ano, at least may pambili na siya.
Hmm, Sa'yo, Ninita, bibili ko ng... Ano ibibili ko dyan? Okay na.
Eh, pag...
O sige, magpasalamat na kayo kay Ma- Mr. G.
Thank you po,
Thank
Thank you
Mr.
you po.
po,
G.
Thank you po ulit.
Mr. G.
Thank you po
Thank you po.
Thank you po.
nito.
Oh, maraming salamat po, Mr. G.
Bye-bye.
Ingat po lagi kayo dyan sa USA.
Out po sa aking sponsor si Tita JB po. Hello po sa inyo. Good evening po. At thank you po sa inyo. Kay Grandpa po, shout out po. Ingat po kayo. Sa mga kapatid po ni Grandpa, hello po sa inyo. Kay Daddy Paul po, hello sa Davao. Thank you rin po sa inyo. Nanay Annie, si Ma'am Elizabeth po, shout out po.
Mm. Si Ma'am Lynn.
Si Ma'am Lynn, tapos si si Ma'am Ma'am Joy at si, si Tito Joy ay Tito Joe at Ma'am Tito Joy.
Ma'am Shelo.
Nalimutan ko.
Ma'am Shelo.
Oo. Ikaw, Mai.
Hello, hello, good evening po sa inyo. Um, shout out nga po pala sa sponsor ko po na si Doc Richie at saka si Ma'am Igna and at kay Ma'am Jolie din po, shout out po sa inyo at saka kay Ma'am Shelo and kay Nanay Annie, shout out po sa inyo and kay Daddy Paul at saka kay Tita Pebilab at saka siyempre po sa sponsor po ni Angelo, thank you na thank you po talaga. Kay Ma'am Nina po, shout out po sa
Oo, Nina.
Out po si Ma'am Nina.
inyo. Shout out po sa inyo at saka lahat ng PBTeam Davao, shout out po sa inyo.
Nina.
Ikaw, Nita.
Good night kayo. Shout out po pamilya ko sa Davao.
Hmm.
Tsaka si daddy po.
Miss mo na ba si Nanay Lorna? Wow. Shout out po Nanay Lorna. Nia.
Shout out kay Nanay Eni sa lahat. Thank you po.
Oh, yan. Maraming maraming
God bless po sa
Thank you po.
salamat po.
inyo.
Shout out nga po pala sa mama ko. Shout out sa inyo. Malapit na po kami makakauwi. Excited na po kami talaga.
Yehey.
Shout out sa nanay ko, sa tatay ko, sa mga kapatid ko, sa mga pinsan ko.
Sobra.
Hello sa inyo at
Bye-bye.
Oh.
bye-bye.
Bye! Good
Good
Bye-bye.
Bye!
night!
night.
Good night. Bye. Good night.
Good night.
Bye-bye.
Bye-bye.
Good night, nanay.
Ah.
Good night.